Ito guys, balik adventure na naman tayo. Dito lang kami mapunta sa parteng malapit. Pupuntahan namin yung laging napagdadamihan ng kupapa at balatan dito sa Panabihan. Maganda at habagat na. Sana merong lumabas ngayong gabi para makadilim siya naman ng pandurudugtong.
Tama sa vlog, pwede rin yung yan.
Sakto, madating kami dun. Madilim na. Madive na lang. Maganda at malinaw. Malayo pa lang kita ng balatan o kaya kupapa. Tulad nito, may napansin akong isda. Nasa pinakailalim. Alatan. Dito ko puntahan sa kabila. Wala dito. Malalim ang butas. Saan kaya pumunta? Dito sa kabila, tingnan ko. Andito lang pala. Ayun, sapul. Matago ka pa ha? Malayo pa lang, kita na kita. Hanap uli. Ops! Alatan! Ganda ng tago, labas ang buntot. Yari ka. Ayun, sapul. Aba, parang alatan ang tumabi dito. Wala sigurong kupapa at balatan. Langoy uli. Ano kaya ang sunod na mapakita? Hoy! Kupapa! Estimatein ko kung ma-good size na. Huli ka! Ay, alanganin pa ito. Medium. Hindi ko muna kukunin. Pasuotin ko sa butas para makalaki pa. Diyan ka muna. Inaayos ko lang suot at baka may sumisid ditong iba makuha. Dito sa malalim. Diyan ka muna. Sana pag malaki ka na, ako rin makakuha sa iyo. Hanap ulit tayo. Yung good size ang kukunin natin. May isda dito. Talagbago.
Ayun, sapol. May isa pa. Ayan, sapol din. Dito sa napagkukunan kong balatan at kupapa, madalang talagang isda dito. Balatan at kupapa ang pag-asa. At ito, may lapu-lapo. Ayan, sapol. Yung isang klase ito ng lapu-lapo. Hindi na ito gaanong nalaki. Langoy uli. Ito, talagbago. Dalawa. Testingin kong dubulin. Ayun, sapul pareho. Kagandahan sa spot na ito, kahit madalang ang isda, piling-pili man, halos magandang klase lahat. Langoy uli. Ito, punong. Sigurado na ito, ang mga punong maamo. Ayun, gitik. Madaling gitikin ang punong. Alatan ang mahirap at magalaw. Ito, may isda pa. Lambingan. Yun lang, hindi tinamaan. Kasa uli. Sige, labas. Ayun, sapol. Matabang isda ito, lambingan. Masarap ihawin. Oy, may talagbago, kaya lang maliit. Di ko kinuha at maliit. Nawala ang kupapa. Kahit balatan, wala. Ito, balatan. Big na ito. 300. Thank you, Lord. At nakakita na ng balatan. Sana, tuloy-tuloy na. Oops! Balatan pa. Estimatein ko. Alanganin. Estimate ko, mga 100 lang ang bili nito. Pwede na ito. Hanap uli. Ito, alatan. Ayun! Gitik! Natsambahan sa gitikan. Sobrang linaw ng tubig. Gandang paglangoy pag malinaw. Ito, balatan pa. Parang alanganin pa din. Ma 100 din ito kung bibilihin. Pwede na rin ito. Sana malaki naman ang magpakita. Oy, balatan. Ito, malaki na ito.
300 again. Thank you ulit, Lord, at nakadalawa ng malaki. Sana tuloy-tuloy na ang malalaki. Pakita pa kayo. Ops, balatan pa. Ano kaya? Good size na? Alanganin, medium lang ito. 150 ang bilihan ng medium. Ayos at sunod-sunod na ang balatan. Sige, pakita pa kayo. Ito, dalagang bukid. Tumalikod pa. Ayun, gitik. Hindi nakapalag. Hanap uli. Alatan. Ayun, sapol. Nakatanggal. Ando na sa malayo. Iniwan na tayo. Hindi ko ito titigilan at may tama na ito. Ayan, sapol. Nadaplisan sa parting ulo. Oops, manok. Ay, hamal na manok na naman. Ito, may banagan. Ano raw kung good size na? Palabasin ko para ma-estimate ko kung mapasok na sa good size. Hoy, talagbago. Panain ko muna ito. Kasa muna. Oops, manok pa. Ay, hamal talaga. Ayan, sapol. Nasimula na naman ang pasaway ng manok. Palabasin ko itong banagan para ma-estimate ko kung papasok na sa good size. Tumago pa. Sige, labas. Pero pag hindi ma-good size, hindi ko ito kukunin. Oops, andyan na naman. Ay, bahala ka sa buhay mong manok ah. Maliit pa. Alanganin pa ito. Hindi ko muna kukunin para makalaki pa. Tago na. Para may magsisi dito, hindi ka makita. Yan, diyan ka pumunta sa butas. Sige, pasok. Yan ang gusto ko, nasunod. Kaya lang, lumabas sa parting unahan. <laughs> Hanap ulit tayo. Ito, talagbago. Ayan, sapol. Kupa pa naman sana.
Magandang kupapat, 900 ang kilo. Ops, balatan. Parang alanganin pa. Maalanganin pa nga. Manipis pa. Hindi ko muna kukunin. Ilagay ko sa butas para meron tayong babalikan kung malaki na. Kung hindi makuha ng iba. Oy, balatan! Ito! Malayo pa lang, kitang-kita na na. Big. 300 again. Thank you ulit, Lord. At nakatatlo ng malaki. Andun pa, manok. Hanap ulit tayo. Ito, balatan. Ito ang balatan na suro-suro kung tawagin. 100 hanggang 120 ang bilihan. Kunin ko na ito. Dagdag na rin ito sa pandurudugtong. Hamol mo na manok man na ito at sinisira mo ng diskarte ko. Ay. Mapaos sana kayo. Hanap ulit tayo. Ito, balatan pa. Big rin. Again, 350. Ay, salamat. Sunod-sunod na. Sunod-sunod na rin ang manok. Hamal ng mga pasaway ito. Sige lang kayo, tulaok lang kayo para lumabas ang balatan. Sige. Ito. Alatan. Tinataguan ako. Ayan, sa pool. Sige, tulaok lang ng tulaok. Sige pa, para maglabasan ng kupapat balatan. Ops, kupapa. Yan, lumabas na. Huli ka. Salamat, manok. At naglabas ang kupapa. Tulaok ka pa. Sige lang. Hanap ulit tayo. Ops, balatan. Sabi ko na nga at buwinas ang manok. Makapal ang laman, mga 100 ito. Kung bibilihin. Kunin ko at dagdag pandurudugtong. Sana meron pa. Lapu-lapo. Ayun, sa pool. Ganitong lapu-lapo talaga ang karamihan dito. Hanap uli. Ito, balatan pa. Estimatein ko. Alanganin, ma-medium lang ito. 150. Malaking kadagdagan na rin ito. Hanap uli. Ops, kupapa. Papasok na sa butas. Huli ka. Malaki. Buti at napansin ko.
Papasok na sana. Buti at dandahan lang ang langoy. At kung mabilis, hindi ko ito mapapansin. Sunod-sunod na ang balatan dito at kupapa. May isda dito. Alatan. Ayun! Gitik! Ganito ang magandang mga tama. Hindi nakakapalag. Hanap uli. At ito, alatan pa. Nakatalikod. Ayun! Gitik din! At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito yung huli ko. Dalawang balatan. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Wow! <laughs> Lalaki! <laughs> Kwartang linaw na ito. Tapos dalawang kupapa. Huli ni Kasyokoy, anim na balatan. Ilang kupapa mo, Lon? Apat na kupapa. Mga isang dive pa kami. Dito lang din kami ma-dive. Hanapin namin yung kagandahan ng bato. Ayos, sa balatan pa lang, kwartang linaw na. Okay guys, hanggang dito muna ang una natin dive.